Yan, nandito po kami ngayon sa Lingnam Restaurant sa Baguio. Ang aming pangalawang araw dito sa siyudad ng Baguio. Kami po ay babiyaheng panorte. Ito na po ang unang dumating na pagkain kay Kuya Gab, ang beef wonton rice. Wow, yum yum.
Ito naman ang beef ho fun or sa Singapore para itong yung kway teow eh. Kway teow. O, diba? And this is the chicken feet, Chinese style. Try natin itong kway teow. I got braised beef, lemon chicken, dumpling, kuchay.
Free soybean.
Ayan, taob.
Wow!
Oh. Baguio City. Yay. Look at that. Wait lang. Yay! <laughs> Yan. Okay, go. Okay.
Mamaya mag-start yung horror ano.
Diplomat Hotel. It's ruins.
Mamaya mag-start yung horror story dyan.
Kaya nga siya sikat na kasi ruins na siya eh.
Dito ba sila nag-film ng horror?
I think so. I don't know.
Ayoko pumasok dyan pa.
Bye-bye, Diplomat Hotel. Beef salpicao.
Ito, tapos yan.
Daddy Tap.
Parang gravy ba?
Wow, Ella.
Hmm, gravy yan. Gravy nga yun.
Dito naman tayo ngayon sa Garcia's Premium Coffee. Bibili kami ng coffee. Ayan. Pag pumupunta kami sa Baguio, ayan ang pinupuntahan namin. Bumibili kami dito ng kape. Tapos dinadala namin sa abroad. Dito siya sa Baguio Public Market located. So, I like to buy strawberry. Where to buy strawberry?
Yes, ma'am. Berries. Ma'am. The orange, ma'am.
Yay.
In-spray ulit yan, pre?
Ha?
Favorite namin yun.
Kaya magkano nga assorted?
three fifty. three fifty. Ay, hindi na tayo bumili. Five star. Madam, anim sandaan na lang. Bigyan may light. Asan yung peanut butter? Daddy, look here, Dad. Eh, yung makapal, kuya, magkano? Eh, mas mura nga yung makapal, sabi mo eh. two hundred fifty nga lang to.
Ay, hindi. Pero pareho lang yun ng, ng ah. Magpalit na rin kaya ako ng pitaka ko sa ano, first.
Ah, ito, two hundred. Ito, two hundred to.
Ay, yung makapal na natin.
Makapal. two hundred dalawa.
two fifty.
two fifty. Sorry. The other one is two hundred. Daddy! <laughs> Check out na kami dito sa Cedar Peak.
Kung nagde-deliver sa atin mo, pagaling mo dyan sa ano, sa may drive papunta sa
Dito yung mga food establishment dyan.
yung may towing.
Dito yan? Wala ka pala yung phone, ha? Ayun na siya. Change na siya ng bike niya. Okay, go.
Nasa doon. Mahali ko na. Ah, sige. Ikaw. Sa
Te, doon ka, oh. Doon ka.
Ella doon pa.
Kaya tabi kayo. Harap dito, doon ka lang sa gitna, ate.
Isang ikot lang tayo.
Yeah.
Ako no.
Wow, ang ganda ng hangin.
Hindi nga pwede kasi tatawag tayo eh.
May ano.
Saan banda?
Oh, malayo pa na.
Yung swan.
Sabi mo kung saan banda mo ah. Kaliwa mo oh.
Ito mo, ang ganda ng swan.
Nasa kaliwa mo?
Papunta rin sila ano eh.
Kaya nga nasa kaliwa mo siya?
Nandito.
Hmm.
Malayo pa? Okay lang yan.
Eh, hindi ko ako. Kaliwa.
Yan.
Yan, wala na.
Balik na tayo.
Balik na tayo.
Row with Ella.
Yan, row, row, row the boat, Daddy. Okay. Ayan, and that's a wrap. Tapos na po ang aming pagbo-boating. Wow.
Yun.
Yeah, yun. At lumalakas na rin na naman ang ulan.
Mahal, mahal, mahulog mo na naman yung ano. Lumalakas na.
Lumalakas na naman ang ulan.
O, ikaw na mauna, mahal.
Wait. And with that, Lakas ng ulan, no? Oh. Buti na lang.
Buti na lang.
Makarating na kami sa aming paroroonan. May parking na namin.